Ano ba yan, guys? Walang booking, guys. Yan oh, umiingaw kay kalsada oh. Walang sasakyan. Oh. Hindi pa ako pinasukan ng booking, magkalahating oras na. Uwian na to, guys. Dito tayo sa ano, Capitol, nag-abang ng booking, di pa tayo pinasukan. Wala, holiday ngayon, mahina. Inom na lang tayo, guys. Uwian na, uwian. Alam na this. Punas-punas na lang tayo sa motor natin. May pumasok isang booking, kinancel pa. Nako. Wala, tumal.